Uy, putya. Ah. Uy, putya. Ah. What's up mga lods? Pupunta tayo ano ngayon? Pupunta tayo nga Cattleya Resort sa may Antipolo. Christmas party natin. Puntahan na lang natin. Wala tayong regalo. Pupunta lang tayo doon. <laughs> Kanina pa yung inbox na to ah. Uy, putya. Ah. Medyo nahirapan tayo mga lodi. Gamit tayo ng ano, mini driving light dahil madilim. Kanina, muntik na tayo doon. <laughs> Kasi grabe, muntik na pumasok doon, buti may na lang yung takbo natin. Napaka-delicate pag ganun mga lods. Kaya dandahan lang talaga. Lalo pag madilim yung daan, saka hindi natin kabisado. Palagi naman tayong dumadaan dito pero ano, pag doon tayo dadaan sa may ano, SMS sa Ortigas, ay talagang napaka ano doon, napaka traffic lalo doon. <clears throat> Then dito sa floodway, daming mga butas-butas na daan kaya napakadelikado mga lods. Sobrang delikado dito ang daan dito. Palagi namang inaayos to, wala pang taon yata inaayos to, eh nasisira agad, di ko alam ba't ganun. Kakaayos lang nito, nasisira agad. Siguro sa mga dumadaan sa sasakyan, oo. Pero maganda yung boses natin dito sa bagong mic natin mga lods. Kakarating lang din, in order. Sana ayos yung ano natin dito, boses. Ayun mga lods, yung sinabi ko sa inyo na pag dumaan kayo dito sa ano, sa may floodway, dapat malakas ilaw nyo. Tsaka kung wala man kayong malakas na ilaw, gaya ng mga mini driving light, kahit mga headlight nyo lang na ano, dandahan, tinitingin lang kayo sa mga ano dahil napakadelikado talaga mga lods.
Tsaka kita naman yung mga daan dito na grabe, daming lubak. Masusurprise ka kung saan yung banda yung lubak. Kaya dapat malakas ilaw mo dito at saka dapat kabisado mo yung daan. Dahil grabe, kawawa yung shock mo dito. Lalo na yung shock ko na medyo may kunting tagas na kaya lumalugutok. Wala tayong time na papayos. Malapit na rin tayong pauwi ng probinsya kaya sa pagbalik na lang siguro ayusin. Saka okay pa naman siya, hindi man siya totally na tagas na tagas. May kunting ano, lake lang. Pero all goods naman siya. Babad na babad yung clutch ko. Shit. Dahil sobrang traffic talaga. Ang traffic ngayon, Lodi. Kaya dahan-dahan na lang talaga ang gagawin. Ang init ng ating motor. Patay tayo dyan. Sana pag kwento mo yung bad side ko sa ibang tao, kwento mo na rin kung paano ako mabuting tao para sa'yo. Abo. Humugot ah.
Ang galing! Ang galing!
<laughs>